Ayan na guys, yung linuto ko. Ayan. Napakasarap. Sardinas ang lahok.
Pagka-uwi ko dito, magwalis naman ako, magpunas ng sala.
Naglilinis muna, tapos maliligo ako. Katapos ko nito mag-video, maliligo ako. Tapos naman mamananahi na naman ako, guys. Ganyan ang trabaho ko dito, araw-araw. Yan. Kukuhaan ko lang to ng video kaunti para i-upload ko para kitang-kita yung aking
Yan kamo ng ulam ng mga mahirap.
Yan talagang pagkain ng mahirap, sabi ni Sonia.
Oo.
Hoy, sa restaurant ito, mahal nito ah.
At saka ano, yung mga karne, maraming side effect.
Oo.
Mas maganda yung gulay.
Mas magandang gulay, pampahaba ng buhay, di ba guys?
Karne.
Hindi, ang linaw ko na nga lang, sardinas. Mula sa puso, sardinas.
Oo.
Kasi pag sardinas, hindi masyadong ano, may ano pa yata yung sardinas, ano sa puso. Mas gulay din, ganun din. Kaya guys, kayo kumain ng gulay para masarap. Ayan. Kumuha ka ng Sonia. Yung kutsara. Mga 2 minutes lang to, mga 3 minutes.
Oo, alin?
O, sige na guys, bye-bye na.